Hello, my dear Cancer! Magandang umaga po sa ating lahat. Okay. So, mag-collective reading tayo ngayon, my dear. Collective reading. And my dear, bago tayo mag-start, meron lang ako mga gustong sabihin. Be open-minded, my dear, kasi ang gagawin natin na reading ngayon is medyo revealing, medyo dark, okay? Because I'm using the black card. So, be open-minded, my dear Cancer, sa mga ganitong klase ng reading if you're not ready to see yung mga bagay na hindi mo gustong makita, you can actually skip this video ngayon pa lang. Ang ating black card, my dear, is very revealing, very scandalous. Okay? Mga bagay na parating pa lang, mga bagay na hindi mo nakikita. Okay? So, my dear Cancer, and meron tayong isang bad luck card dito, my dear, siya si Ace of Spades. So, that is a very, very negative cards. Connected din yun, my dear, sa energy ng death, energy ng black magic. Okay? So, you don't want to have that card. So, my dear, kung ikaw ay handa na, umpisahan na natin ang iyong reading. Once again, be open-minded pagdating sa mga ganitong klase ng reading. Okay? So, umpisahan natin ang reading mo sa pagkuha ng 12 cards to be followed by 9 cards and i-close natin ng 4 na card. Okay, my dear Cancer, let's start your reading. 12 cards muna tayo, my dear, and if you can see naman na talagang very well mixed yung ating card. Okay, 2, 4, 6. And ulitin lang natin yan. Tingnan natin kung ano sasabihin sa atin ng ating black card. Okay. Let's start your reading. Cancer. Collective reading. Ano kaya mako-collect natin na energy today?
Okay. Let's do this. Okay, meron ng tao. Okay, very nice. So far, very nice na energy. My dear, energy ng Gemini, Libra, and Aquarius lalaki will be offering you opportunities konektado sa usapin ng pera. Ulitin ko, my dear Cancer, energy ng Gemini, Libra, Aquarius, okay? Lalaki will be offering you new opportunities. Okay, mga bagong opportunities konektado sa usapin ng pera. Posibleng travel kasi Ace of Flowers to or Ace of Wands, okay? Posibleng travel, makasama siya, okay? Baka gusto niya, my dear, na makasama ka habang buhay. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Pero may offering over here. Next is the King of Hearts. Okay, somebody from the past. The Ace of Hearts. Okay? So, puro offering to, my dear. Ito naman from the past. Okay? So, in short, may parating, my dear Cancer. Okay? Yung isa, gusto ka makasama. Posibleng abroad. Okay? Kasi merong ace. Ito, my dear, ano to? Old love. Lumang love to. Six of Hearts or the Six of Cups is energy ng past. Okay? So, energy ng water sign, Cancer, Scorpio, Pisces, my dear, galing sa nakaraan. Ang posibleng mag-offer sa'yo ulit ng love, my dear. This is more on offering love, itong first row natin, my dear. Okay? So, expected mo, my dear, posibleng merong new love, energy ng Gemini, Libra, and Aquarius, mag-o-offer sa'yo. Gusto ka niya makasama sa ibang bansa, sa ibang lugar. And merong babalik from the past. Dati mong partner, probably your ex. Mas matured to, my dear, kasi energy ng king. Ito, mas younger. Okay? Pero, ano to, my dear? Broken love. Itong side na to. Okay? Broken love, broken connection. Okay? Gusto niyang bumalik itong King of Hearts. Next is the Queen of Sword. The Ace of Pentacles. Okay, ang dami mong ace. And the Five of Cups.
May asawa siya. Okay? Definitely may asawa siya. Okay? Meron tong ano, my dear, may past, ito ang mag-o-offer sa'yo. Like, sasabihin sa'yo, Cancer, mahal kita. Gusto kitang makasama dito sa ibang bansa. Gusto kitang, pero I don't feel any love dito, my dear, sa area na to. I don't feel any love. I can feel, my dear, na love niya pa rin yung kanyang ex. Okay? Pero I think hindi na kasi nag-work yung kanilang connection. Okay? Mag-o-offer to, pero hindi pa talaga siya 100% na okay sa kanyang ex. Okay? So, posible may mga trauma pa rin to, my dear, from the past relationship. So, expect mo yan, my dear, pag pinili mo siya. Okay? Pag pinili mo tong person na ito. Trauma sa kanyang ex, trauma sa kanyang nakaraan, okay? But definitely, sure success to dito, my dear, kasi posibleng magbago ang buhay mo sa taong to. Pero I don't feel na parang love ka talaga niya from the very first place, okay? I think this person is just lonely. Malungkot lang talaga siya, my dear. Kailangan talaga niya ng love, okay? May offering ng pera dito, my dear, okay? So, baka kailangan niya ng care, ng alaga, okay? Kasi wala talagang love, my dear, ako nakukuha dito. Compare dito sa kabilang side natin sa energy ng King of Hearts na meron talagang love, okay? I feel na parang love ka nitong tao na to, pero parang late nga na na-realize yung worth mo, okay? Kasi sabi ko sa'yo, my dear, this is a past energy. Next is the Jack of Diamonds. Okay, definitely. Basa na basa yung card ko. Kasi umiinom ako ng kape. Posibleng energy, my dear, ng Taurus. Okay. Energy ng water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Energy ng Taurus, Virgo, and Capricorn. May problema to sa pera. Okay? So, parang anong nangyayari dito, my dear, somebody will offer you money or love, my dear Cancer. So, kinakailangan mong mamili sa mga oras na to habang pinapanood mo to kung anong gusto mo. Love ba or money?
You need to be very, very sure and you need to be very, very clear, my dear Cancer, sa oras na to. Kasi ito ang magdidikta ng future mo. Anong gusto mo, my dear Cancer? Yung tao na mag-o-offer sa'yo ng pera, kasaganaan sa buhay, o yung taong mag-o-offer sa'yo ng love, true love? This is coming from the past, okay? If you are actually in a relationship as of this moment, papasok pa rin to, my dear. Okay, papasok pa rin to. Pero ang mangyayari dyan, my dear, is kailangan mo pa rin mamili kasi yung karelasyon mo ngayon, posibleng dito siya mag-resonate sa area na to. Somebody that you love na parang hindi nagwo-work yung connection ninyo. Or ito, iiwanan mo ba yung partner mo ngayon para sumama ka sa tao na to? Kasi definitely darating to, my dear Cancer. Iiwanan mo ba yung partner mo, sasama ka dito? Or you will stay with your partner? You will try to fix your relationship. Okay? So ulitin ko, my dear Cancer. If you are single, good for you. You have this free energy, free space to choice, to pick, my dear, na mamili. Okay? Tao na mag-o-offer sa'yo ng love galing sa nakaraan, or tao na mag-o-offer sa'yo ng financial stability. Pero I don't feel any love over here. Pero once again, kung umabot ka sa part na to that you are in a relationship, eto siya. Definitely hindi nagwo-work yung relationship nyo, but as the time goes by, my dear Cancer, marirealize ng tao na to yung worth mo and your value mo. Ang ano lang dito, my dear, is parang sa usapin ng financial kasi meron siyang Five of Diamonds, medyo tagilid. Ito kasi, my dear, I can feel na posibleng this is a hindi taga rito. Like, it's not a, hindi mo kalahi. Okay, hindi natin kalahi, hindi to Pilipino. I can feel na parang foreigner to. Young, bata, okay? Mag-o-offer sa'yo, my dear, okay? So, let's go na tayo, my dear, sa ating 9 cards, okay? 9 cards, my dear. Ganda kasi puro ka-aces. Wala pa yung bad luck card natin. So, maganda to for you, my dear. You just need to make a choice. Kinakailangan mo lang talagang mamili, my dear. You need to make a right choice kung ano talaga yung tama sa buhay mo. Kung ano yung tama. Ano ba yung right for you? Okay? So, let's go tayo, my dear, sa 9 cards. 9 cards, Cancer.
Okay. My dear, baka sinasabi din ng reading na to na dapat maging clear ka sa mga decision mo sa mga araw, sa mga oras na to. Habang pinapanood mo to, you need to have this clear decision making in your life. Kasi kung ano yung decision na gagawin mo ngayon, yun ang magde-determine, yun ang magpapasya kung ano yung magiging future mo. Okay? Very simple lang, my dear. Mamili ka. Money or love, you cannot have it both. Okay? Yun naman maliwanag dito, my dear. Sabi ko sa'yo, my dear, itong reading na to is really, really malalim. Huwag ka mag-reason out sa akin, my dear Cancer, na ay, you can have it both. No, sinasabi na ng card dito, my dear, you cannot have it both. You will have love pero wala kang pera. You will have money pero walang love. Kailangan mong mamili, my dear. My cards don't lie. Okay? Cancer. Collective reading. And pinapanood mo to for a reason. Kung nakaabot ka ng ganito kahaba, my dear, there's a reason. You need to receive this message, my dear. Okay. Let me see. 9 cards. The Five of Sword or the Five of Speed. Okay. So definitely baka nagkakaroon ka ng problema ngayon sa pera. Okay. The Two of Cups. Pero you're looking for somebody that will love you sa Two of Cups. Pero you have problems sa money. Okay, the Five of Wands. Kung sa relationship to, lagi kayo nag-aaway. And posibleng pera ang pinag-aawayan nyo. If you are actually in a relationship. The Two of Swords. Denial. Alam mo, my dear, direct ang sabi ng card dito sa akin. Itong relationship na meron ka ngayon, it will not work. Okay? Hanggang doon lang ang sasabihin ko, my dear. Pero ikaw pa rin ang masusunod. Sinasabi lang ng card over here na itong relationship na meron ka ngayon, it will not work. Struggle talaga siya. Next is the Jack. Nandito na siya. The Six of Swords. Mahihirapan siya mag-move on. Mahihirapan siya mag-move on, my dear. Yung relationship na meron kayo ngayon, my dear, struggle. If you are actually in a relationship, struggle. As in, lagi kayo nag-aaway sa usapin ng pera, issue lagi ang pera, laging kulang sa pera. More on money, money. Ito, I can feel, my dear, Stable tong tao na to. Sabi ko kanina, energy ng, ano ba sinabi ko kanina na zodiac sign niya, my dear? I'm very, very sorry. Ayan. Energy ng Gemini, Libra, and Aquarius. Okay? Baka nga married to eh. Baka nga married siya, my dear. Baka kasal siya. Okay? Dito ulit, my dear, ayan oh, partner na naman ulit. Kaso, kung mapapansin mo, my dear, Jack and the Queen, parang mother and child yung energy. Ang posible kasi mangyari dun, my dear, is bata siya, mas bata siya kaysa sa asawa niya. Okay? Kasi hindi naman ibig sabihin na mother and child, hindi ganun kasi nilalabas na energy. Mas bata si Jack kumpara dun sa ex niya. Okay? And hindi siya makamove on. Dito, my dear, energy ng Cancer, Scorpio, and Pisces. So, yung parating, my dear, is energy ng Cancer, Scorpio, and Pisces. Okay. Sinabi ko rin dito, my dear, eh. Water sign ba yon? Ayan, oh. Water sign din. Kasi this one is older. Okay? Itong posibleng karelasyon mo is older than you, or itong pabalik, my dear, is older than you. Okay? Itong ex mo na pabalik na mag-o-offer ng love is older than you, mas matanda sa'yo. Or itong karelasyon mo as of this moment is mas matanda sa'yo. Pero definitely, itong parating, my dear, mas bata sa'yo to. Okay, mas bata sa'yo to. Posibleng mas bata sa'yo ng 2 years. Okay? 2 years to 5 years. Okay, ganun ang gap ninyong dalawa. Okay? Pero ang problema dito, my dear, is hindi pa talaga siya nakakaget over sa kanyang ex. Okay? Posibleng meron pa itong mga legal matter. I can feel na parang they are married. Okay? Parang kailangan pa nila mag-undergo ng divorce or kinakailangan pa talaga nila magkaroon ng mga legal matter. Nahihirapan siya makamove on from this person. And the Three of Swords. Okay? So definitely, my dear, bago tayo mag-end, gano'n na ba kahaba to? 18 minutes, okay? I-compress ko na lang tong video na to. My dear, bago tayo mag-end, trust your intuition sa pagpili, my dear. Ito, my dear, itong tao na to, sinasabi lang dito sa atin, my dear, kung ano yung situation niya. Ibig sabihin, my dear, mamahalin ka niya, isasama ka niya sa ibang bansa, ibibigay niya sa'yo, my dear, yung kung ano yung kaya niya, okay? Pero, definitely, hindi ka niya love. Walang love dito, my dear. Siguro, as the time goes by, siguro baka ma-develop na rin yung love sa inyong dalawa. Pero mahirap na sitwasyon to, my dear Cancer, para sa'yo. Kasi for some of you, kinakailangan ninyo mamili between puso mo at saka isip mo. Pagiging practical at saka yung heart mo, okay? Of course, you need money, you need to survive, and at the same time, kailangan mo ng love, okay? For some of you, especially sa mga single. For some of you naman, my dear, you are in a relationship na posibleng hindi kayo okay, away bati kayo, lagi kayo nagkakaroon ng problema sa usapin ng pinansyal, and then biglang darating tong tao na to mag-o-offer sa'yo ng love. So, maiipit ka, my dear, sa gitna. Mag-iisip ka kung anong gagawin mo. Mag-i-stay ba ako dito sa relationship na ito? Or papatusin ko na ba itong tao na to na nag-o-offer sa akin ng magandang life? Okay? Actually, parang ang dating, my dear, is you are not sure, okay, doon sa life na ino-offer nitong bagong person. Okay? Parang alanganin ka. Okay?
So, let's go tayo. Last four cards. But definitely, itong parating, hindi siya 100% na okay. Walang love. It will take time para ma-develop yung love niya sa'yo. And posible, my dear, na ikaw ang umani sa mga tinanim ng ex niya. Okay? Yung mga trust issue, yung mga trauma, ikaw ang aani, my dear. So you need to make a choice. Hindi ibig sabihin, my dear, na pipiliin mo to, sasabihin ng iba dyan, ay pera, dito na ako. My dear, may consequence lahat ng bagay. Sinasabi na ng ating black card over here na aanihin mo yung mga tinanim ng ex niya. Ikaw ang aani. Kailangan mong baguhin yon lahat. Yung tingin niya sa relationship, kailangan mong baguhin yon, okay? Let's go tayo, my dear. Last four cards, Cancer. We have here the Nine of Swords. Okay, ikaw. 7, the 3. Okay, my dear. 7 of Wands. Okay. So, definitely, my dear, kahit saan ka magpunta, ito, my dear, ha, diretsuhan tayo dito. Walang halong fertilizer, walang halong chemical. Maski saan doon yung piliin mo, my dear, may struggle. Kahit saan. Piliin mo yung love, may struggle. Piliin mo yung money, may struggle. Kailangan mong i-analyze ngayon, my dear, kung gaano kataas yung pain tolerance mo. Kung hanggang saan mo kayang magtiis. Okay? Kasi dito, my dear, you will be having money, pero this person don't love you. Dito, my dear, you love each other, pero you don't have money. So, tingnan mo, my dear, kung nasaan doon, hanggang saan kahaba yung pain tolerance mo. Kasi ikaw yung malalagay sa sitwasyon, hindi ako, hindi siya, hindi sila, ikaw. Once again, my dear, bago tayo mag-closing ng ating reading, ito ang magdidesisyon ng magiging future mo. Itong mindset mo ngayon, kung ano ang susundin mo, money or love. Okay? So, my dear Cancer, ito ang iyong collective reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, your notification bell para ma-update ka every time na meron akong mga bagong uploads. And you are free to like, you are free to share, and to comment, my dear, sa lahat ng ating mga posted video. Once again, my dear, sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.